Oh, napicture na daw.
Ito yung magandang ano, view, ano? Anong lugar to, boss? Anong lugar to?
Bababa ba dito?
View deck? Viewpoint?
Ha?
Viewpoint to? Viewpoint.
Viewpoint, yeah.
Oh, ito. So, kakabsat mga bunsoy, ito yung tinatawag nilang viewpoint.
Or no, we can go down and take a selfie if you want.
This is a viewpoint.
Oh, sige, baba kami. It's not used to non-tourist.
Yeah.
Scratching.
There you go. Ganda oh, kakabsat mga bunsoy oh. Viewpoint to dito sa Puerto Galera. Ang ganda ng view. Ganda ng view talaga oh.
Dito ba? Bababa rin.
Saan ba?
Oh.
Doon daw, banda doon.
Yun oh, tignan niyo yung view, ang ganda oh.
Saan? Hindi ka na dito? Kami, dito kami. Ano ba gagawin?
Yun oh. Ganda oh, di ba?
Saan ba, kuya? Lampasan ko sa kotse mo?
Yun yung view deck. Viewpoint. Oh, dito ako. Makikita naman. Yan, viewpoint.
Yan sir ang Tingloy.
Tingnan.
Batangas.
Ay, malayo.
Oh.
Yun yung Tingloy. Saan yan yung Tingloy? Yung nasa malayo?
Ay, baka masagi ka dyan.
Oo.
Ito, Verde Island to, di ba?
Ito po ang Verde Island. Aring may usok ngayon.
Ah, ito? Sa kabila?
Ah.
Ito.
Ay, ito, Puerto Galera pa ho yan.
Ah, Puerto Galera pa rin to.
Yung likod ho yan.
Ah, iikot natin gano'n, no?
Oo. Yan o yung barangay Sinandigan.
Ito yung Puerto Galera pa rin. Puerto Galera pa rin pala to, kakabsat, mga bunsoy, oh.
Bakit pala, no?
Yung may usok na yon, yun yung Tingloy.
Andito tayong Tingloy.
Talagang taga Puerto kayo?
Hindi po, ako po ay taga rito sa Baco.
Ah, pero dito na kayo nanirahan?
Tingloy.
Taga riyan po yung napangasawa.
Yan yung Tingloy Island, Batangas. Yan, yung may usok.
Ano, pa-picture tayo?
Ayun ma'am ang ano eh, ang Batangas Port, yung may mahalak
Oh, diyan kami nanggaling.
Batangas Port.
Batangas Port.
Oo, doon kayo.
Batangas Port. That is where we
Okay.
Saan naka-ano yung mga, dati kasi, pupunta ko Puerto dati.
come from. Tapos, this is one is the Verde Island.
Oo.
Pwede, meron pa din gano'n.
Ay, wala na.
Kakabsat, mga bunsoy, yan.
Binawal po yun na 2018, June 28.
Ganda rito. Yan, yung Tingloy Island, yung nasa likod ng island at parang yun, may usok-usok doon. That is Tingloy Island.
Gumaganon din yung alon talaga.
Yan, Verde Island yon sa kabila,
Gumagano sa diya.
Ewan, akala
Batangas.
Ay, di lalo na kayong kabado-kabado na daw.
hindi pa ako, kabataan ko na, hindi ako masyadong
Ah, hindi, wala pa kayo.
Yan.
kabado.
Upload videos lang ha, kakabsat, mga bunsoy, oh.
Oo, maakyat pa ako ng bundok noon. Halcon lang hindi ko naakyat.
Ang ganda, oh.
Dito ma'am, sa Baco, doon sa amin mo.
Oo. Meron dito, di ba?
Sa parte ng Baco.
Kaya lang, akyat sana kami dyan dati, may Malimati.
Ay, sadya ho. Kahit anong bundok dito, basta umakyat kayo.
May Limati.
Yes.
Ganda kakabsat mga bunsoy, yan. Yan ang view ng nature, di ba?
So they don't allow those outrigger boats anymore.
Itong Puerto Galera Bay. Puerto Galera Bay. Verde Island, yun.
Wala na rin mga yung fishing nila.
Yun, yung shadow.
No, they don't allow them to cross it.
Verde Island, Batangas. Tingloy Island, yung nasa likod, yung may usok-usok.
Pati isang kalahati lang ano ko. Ay ngayon, ang tagal.
Yan.
Galit mo ito.
Parte pala ng ano to eh, itong kaharap natin is ano pa rin to, Puerto Galera pa rin to.
Kahit yung
Puerto Galera pa rin to, you know, ganda. May pupuntahan pa kami ngayon na isa, yung Osama.
Mark, halika.
1, 2, 1 more.
Kita naman mukha namin.
2, 3.
Ay, yung sombrero ko. Anong pangalan mo?
Kuya Nars, one more. Isa pa, ma'am. Smile.
Thank you.
Dito rin pala papuntang Calapan?
Ito pa rin.
Ilang oras pa?
Isang oras pa ho.
Isang oras pa.
Mm. Para masarap magbuko dyan eh.
Doon tayo, ma'am, sa Marang.
Sige.
Para may nagpipicture doon magaling mag-picture.
Sa camera ko. Ay, nalungkot ako. Dito pala yung kalabaw. Yung ano, natatakot ako.
Dali lang kakabsat, mga bunsoy. Biyahe na tayo.
Ay, paano to? Dito ako sa, dito naman ako. Nakoy, dito kan.
Hindi naman lang kabila.
Well, ay, anay.
Still the aunties in here.
So, in Tamaraw Falls, there's a guy that takes a good, good pictures. And I guess I'll just chill for the money. <laughs> He'll come up here. And then,
Papunta na tayo sa Tamaraw Falls, kakabsat. Tamaraw Falls na tayo. Ganda ng view. Yun.
go to
Wala kasi yung mga naanohan kasi ng puno eh. Yan, papunta na tayo ng Tamaraw Falls ngayon.
Aawa daw siya dun sa kalabaw.
Yan oh.
Saka dati kasi may nasakyan na kami gano'n, pero hindi sa waterfall. Pero nakasakay na kami ng kalabaw din dati. He's asking why you don't want to ride the carabao.
Ganda ng dagat, kakabsat mga bunsoy. Nasa gilid natin yung dagat. Ngayon, punta tayo sa waterfall, Tamaraw Falls.
Ilang minuto kapag sumakay ka doon papunta dun sa waterfall?
Wala po dito mga 20, 25 minutes.
25 minutes going there.
Bago sasakay kayo ng kalabaw.
Na mga 20 minutes na din.
Ah, madala na. Pero yung kalabaw na yun, na sa init yun, walang ano, walang shade, parang
Yan lang. Shade lang, shade lang. Yung dagat. Ganda.
may takip naman.
Kaya
Kasi it's really nice. Magkano ang dagdag nun?
Hanggang pag kayo may 550 po yung kalabaw.
Oo.
Tapos kayo tatlo sa 5. Round trip po yun, antayin kayo pabalik. At ito, hanggang dumating.
Oo.
Ay di, add nyo na lang ako ng 1,000.
Nakaw. Wala, wala talaga.
Kasi maingay. Kaya yung dalawa lang naman. <laughs>
Kuya, the Carabao tour is 550 round trip, but we have to add 1,000 for this ride. Yeah,
550. 550. Oh, yeah.
I'm not sure.
Papunta na tayo sa may Tamaraw Falls. Yeah.
Wala silang takot. There's the waterfall right there.
Ano waterfall yan? Wala. Ayun yun.
Tama raw yan.
Yan na mismo. That's sa Tamaraw Falls pala.
Oo.
Tamaraw Falls na pala yan, kakabsat mga bunsoy.
Nasa Davao.
Andito na tayo sa Tamaraw Falls. Yeah. Yan ang Tamaraw Falls, oh. Ganda ng...
Pero dito tayo, may kotse. Oy, kotse. <laughs>
Yan, oh. Diba? Tamaraw Falls, kakabsat, mga bunsoy. Oh, galing sa taas. Buti pa rito, baka mataas yung ano, malakas yung pagaspas ng tubig. Yung sa Bridal Falls, sa Benguet, wala.
Ay, mas malakas pa yan kung maulan.
Kaya nga, drought ngayon eh.
Drought pa ngayon. It's a nicer view over here, Andy.
Tamaraw Falls, kakabsat, mga bunsoy. Andito na tayo sa Tamaraw Falls.
Para maganda ang picture niya. Ay, wala ako ah. Okay, sige. Para solo.
Tamaraw Falls, kakabsat, mga bunsoy. Dito pa rin sa Puerto Galera. Nasa tabing highway lang pala siya. Ganda.
Picture niya
Ay, ma'am, picture ko ma'am kayo lahat.
Ano? Halika, Marco, magpa-picture daw tayo.
Kailangan yung picture, yung ano ba? Ma'am, go.
Tamaraw. Eh, Tamaraw Falls kasi, kaya may Tamaraw dito dalawa. May Tamaraw Falls kasi ano. Oo. Oo, tama.
Pero meron siyang direction ha, director ito.
Ha?
Ala, hindi na. Hindi naman, ma'am. Okay pa. Yan.
Pero itong sombrero ko, bakit ka?
Kita mo, ayos mo yan, ma'am.
Ha?
Ayos lang. Okay?
Okay na, okay na.
1, 2, 1, 2, 3.
Okay na.
Isa pa. 1, 2. Ma'am, isang video lang ito, ah. Video, video.
Video.
Yan, dito kami sa may Tamaraw Falls. This is the Tamaraw Falls.
At galaw na na.
Ba, basketball. Yan, dito na.
Yun.
Yun ang Tamaraw Falls.
Up.
Thank you, boss, ha. Yan oh, ganda, ganda.
Kailan yung ma'am stick nyo?
Ang ganda talaga, ang ganda. Tamaraw Falls. Beauty of nature, kakabsat, mga bunsoy, di ba? Yun ang mga magagandang i-content to. Tamaraw Falls. Yun oh. Ito na natin to. Tamaraw Falls. Puerto Galera. Tamaraw Falls, Puerto Galera. Dito tayo ngayon, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Out, out na natin maya maya. Dito tayo naman, Tamaraw Falls, Puerto Galera. Yun oh, mismong falls, kitang-kita rito. Pag umupo ka rito, kitang-kita pa rin. Wait lang ha. Kitang-kita waterfall, oh. Yan ang Tamaraw Falls, kakabsat, mga bunsoy. Kitang-kita pa rin, di ba? You know, si Bayaw, enjoy na enjoy. Sa tulay, oh. Si Bayaw. <laughs> Ayan, oh. Bukas na kami magbi-beach. Bukas na kami magdadagat-dagat. Tour muna kami ngayong araw, tour. You know.
Tamaraw Falls, kakabsat, mga bunsoy. Yan, out na muna tayo, kakabsat, mga bunsoy, mahaba na. Mamaya again, upload videos again ha. Tamaraw Falls, Tamaraw Falls, kakabsat, mga bunsoy. Dito pa rin sa Puerto Galera. Bye-bye! Ingat at God bless sa inyo lahat. Bye-bye!